Hello guys! Welcome back sa aming YouTube channel. At for today's vlog, ang i-feature namin ay bagong-bago.
Lokan! Oo, bagong-bago to.
Lokan. Mag-thank you ka, kanino galing.
Yun. Thank you pala kay Pongloy. Ito sana yung pansalubong nila kay Naldo eh. Kaso, ah, kami na daw magluto, sabi ni Naldo. <laughs> Yan oh.
Thank you.
Thank you.
So ngayon, anong recipe mo, babe?
Ano, ah, supposedly originated to sa ano, sa, ang tawag dito? Oyster. Ah, ano oyster?
Talaba.
Talaba. Yun. Oyster cake dapat eh wala tayong available ngayon na ano, talaba dahil hindi pa ganong maalat yung ano, yung kinukuha na nila. So, Lokan muna. Try natin sa Lokan. Yun. Ang simple-simple lang naman to. Siyempre papakuluan, tatanggalin yung laman sa shell, oh.
Pinakalaman niya. Oo.
Kunin natin. Tapos ang panghalo lang natin is toge.
Itlog! Nalimutan mo itlog.
Um, may gagawin akong experiment eh.
Ah, oo.
Dalawang gagawin ko. Yung isa may itlog, yung isa cornstarch lang na may tubig. Kasi gusto ko may crispy, medyo malutong siya. Yung isang ano, yung isang part. So yun. Kaya itlog yung isa, yung isa tubig lang. Yun yung pang-hold niya ng ano ng
So, unang step, ilaga muna natin.
malinis na to, nalinis na ni nanay kanina.
Actually, kahapon pa. Naibabad na.
Kahapon pa ba? <laughs>
So, ayan. So, saan ba nag-originate yung recipe mo na yan? Alam mo na ba talaga yan before? Nakapagluto ka na?
Ah, hindi ko alam yung ano kung saan nag-originate to, pero nakapagluto naman na ako nito gamit ko talaba. Oh. Kasi marami kaming sobrang talaba noon nung in-order ko. So si nanay ko talaga, ha?
Nung nasa?
Tondo pa ako.
Nasa Tondo ka pa?
Hmm.
Ah, okay.
Bali pagka dagsaan ng talaba doon sa Maynila kasi meron namang ano doon eh nakukuha na sa Obando. Yun, ah, pagka sobra-sobra, pagka umay na umay na kami sa ano sa 'di ba pinapasingawan lang naman yan ng talaba eh. Pagka naman may natira kaming mga talaba, kinabukasan, eto naman. I, oh, mm, pangtanghalian, usually kasi parang ayaw nila kainin ng talaba pagkagabi kasi malamig daw sa tiyan.
Pang-umagahan.
So, yun, ginagawa na ni si nanay talaga ang nag-ano, nag-introduce sa akin itong oyster cake. Oyster cake? Paano lutuin yun? Diba? Yun lang pala. Eh, si, ano,
Shoutout mo yung mga taga-Tondo nung napanood nila yung vlog natin doon.
you know.
Nung nandun tayo, namasyal tayo, madaming nag-comment eh.
Oh, you know, shoutout sa mga tiga Tondo, tiga Hermosa, Herbosa, tiga Moriones, yun. May mga nag-comment nga, may mga nag-P M nga sa akin.
Sabi, ano, sana pagka ano, pagbalik daw natin dun sa Tondo, uh, mamit natin sila.
Yan o, thank you po.
Thank you po sa support. Tapos, uh, kuha lang tayo ng ano, ng paghahaluan natin.
Okay.
Mukhang okay na to. Yun o.
Bumuka na.
Wala. Lutuin pa natin ng konting-konti para lutong-luto siya. Kasi ang hindi siya katulad ng ano eh, ng oyster na na mabilis lang maluto.
Mabilis lang maluto.
Etong Lokan kasi makunat yung pinaka ano niya. Anong tawag dito, yung laman. So, pero mamaya naman iluluto pa rin natin siya. So konting-konti na lang siguro, mga around two minutes na low heat. Pwede na yan. Para lutong-luto, hindi sumakit yan natin. So ayun na nga. Oh, mukhang na talaga. At lutong-luto na. Siyempre, tanggalin lang natin sa ano, sa shell. Ayun, ipunin lang natin yung ano, yung laman niya. Bago natin simulan. Sa ano rin pala, na-try ko na tong iluto. Ah, tahong.
Hmm, talaga?
Ginawa ko na rin to. Mm-mm. Kasi ang mga, di ba yung mga ginisang tahong? Kasi si nanay nagtitinda dun sa Tondo. Pagka may mga natirang tahong, hindi mo naman na yun, mapapanis na yun eh. Pagka hindi mo na rep, tapos hindi mo na alis yung sabaw, so mapapanis na siya ng gabi. So ang ginagawa namin yon after ng magtinda, pagka may natira, inaalis na kagad namin sa shell, tapos tsaka namin nire-rep, tapos kinagabihan, doon namin ni gagawing oyster cake.
Cake.
Mm. Ah, na cake pala. Oyster tuloy. Oyster? Ay ano, Lokan cake? Pwede pala. <laughs> Bah, Harabas lang eh. <laughs> Pwede pala yon. Pwede palang gawing cake ang Lokan. Pwede palang gawing cake ang tahong, ang oyster, ba? Ayos ah.
Ay, magkwento ko naman dyan dun sa niluto mo sibot nung birthday ni Digong.
Ay, hindi ko. Nakita ba yon?
Nakita yon.
Ah, nakita pala yon. So, yun.
Ako nag-edit nun, nakita yon.
<laughs> Ano, ah, trinay namin yung sinabi nyo na pato na ano, nasibot.
Oo, sa wakas natuloy din. <laughs>
Sarap. Kalambot-lambot. Barako yun, babe. Yung niluto ko yun na isang ganon. Ano, nasa three something.
two point three something kilos.
Eh, bukod pa yung isa na ano, na one point five yata yun or almost two. Almost two kilogram yung isa pato. Bali dalawang pato kasi yun.
Sarap.
So, ano nangyari doon sa may mga trauma sa sibot?
Aba, kung hindi lang natin na-videohan eh. Si Dalaman, da, may trauma kasi yun sa sibot eh. Sarap na sarap. Kasi hindi siya yung matapang na matapang eh. Talagang saktuhan lang yung pagkaamoy ng sibot niya. Tapos natuwa sila doon kasi nga syempre five herb, five herbs yun, di ba? So, alam mo naman mga lalaki pagka nakarinig ng ganon, pang ano daw, alam nyo na yon. <laughs> Yun, higop sila ng sabaw. Yun nga lang, ako lang yung pinagpapawisan kagabi. <laughs> Sila fresh na fresh eh.
Si Ate Jeng din tumikim eh.
Oo.
O, yun, nandun kami sa loob ng bahay. Si Ate Rox.
<laughs> Natawa ako kay Ate Rox. Kasi, bigla, ah, nanghingi ako sa kanila ng ano, ng mangkok. Dinilagyan ko ng sibot. Pag abot kong ganon, hindi ko naman alam na sasapuhin ni Ate Rox na ganon.
Mainit.
<laughs> Mainit.
Na-trauma ako, na-trauma ako, <laughs> sabi niya sa init.
Na-trauma. Hindi siya na-trauma sa ano, sa lasa, sa init pala siya na-trauma eh.
Sa lasa.
Yun. Ano na?
Punas mo na pawis. <laughs>
<laughs> Baka kasi magkaroon na ng ano eh, ng lasa agad yung niluluto natin eh. Dahil sa pawis eh.
So, ayan na yung ating fresh toge.
Yun. Naalala ko yung kahapon, bali na mamalengke kami doon sa palengke, sa bayan, sa Jose, oh, dalawa kami ni Naldo.
Kayo ni Naldo. Uy, tinapon mo, baby, yung laman doon.
Ay!
Mali ang ano mo, gawa mo. <laughs>
Ano, dalawa pa man din.
Wala sa isip. O, yan, sige.
Nang nasa bayan kami, nakakita ako ng toge. Eh sabi ko merong ibibigay si Pongloy sa akin eh. Na ano, na lokal. Dahil ayaw nga ni... Ay hindi. Dahil ano nga, dahil sabi nga ni Naldo, ako na lang magluto.
Binigay niya na sa'yo talaga.
Binigay na lang sa akin. Actually, pag napupunta kami ng palengke ni Shake Girl, bumibili talaga kami ng toge.
Toge.
Pero yun nga, madalang siyang mabili dito.
Hmm.
Dadayo ka pa ng palengke.
Tapos, niluluto mo sa school.
Oh, mali na naman. <laughs> Tapos, yun. Luto ko sa school. Igigisa ko lang siya sa ano, sa bawang sibuyas. Yun na yung tanghalian namin.
Plus ng mga bata.
Mm, ng mga bata.
Sandok-sandok.
Pagka kasi nakabili kami ng gulay, ang naluluto kong gulay, ganito karami. Eh, hindi ko rin naman, hindi rin naman namin yung maubos. Ah, syempre, share, share, share lang. Isang kaldero, hindi pa napuno. <laughs>
Madami na rin po.
Dami na rin. Pang ano na rin yan, pang dalawa, tatlong cake na rin yan.
Cake.
So, ang gagawin, unang-una lang gagawin natin, syempre hatiin natin to, yung sinabi ko kanina. Meron akong itlog. Ah, yung isa, lalagyan ko ng itlog. Yung isa, tubig lang. Kasi yung, for sure, pagka nilagyan ng itlog kasi, ano, um, hindi siya totally lulutong. Mag, magko-compact siya, pero hindi siya lulutong. Pero yung dito, na tubig lang, eh, hindi ko pa na, hindi ko, hindi ko pa rin alam. Tatry ko pa rin.
Ano-ano mga pampalasa mo dyan, sir?
Pampalasa ko lang naman is asin at paminta. Yun lang. Wala nang iba. Pero kung gusto nyo lagyan ng betchin, M S G, sa inyo na, bahala na kayo doon. So, yun. Uh, yun. Hatiin ko lang. Ito, hindi natin to magagamit lahat kasi sobra na siyang dami. So, kuha lang ako ng lalagyan niya.
Memekos-mekos mo na.
Imeme. Nagugas po tayo ng kamay. Imemekos-mekos na natin yan. Oo. Baka hindi natin magamit yan, sayang eh.
I, i ano ko, stir fry.
Oo, pwede. Ngayon, sige.
With konting beef.
Oh, meron tayong beef?
Ay, hindi pala yung, yung ano natin dito, ground.
Ay, oo nga. Sige. Pwede rin.
Bumibili po kami ng ganito. Binabaon namin sa school yung ganyan.
So, itong ano, bumibili kami ng giniling ni ano ni Shake Girl sa Robinson. Um, for, for four hundred to five hundred grams, hinahati ko siya sa ano, sa lima para sa limang araw. Pero hindi naman namin siya araw-araw nagagamit. Kasi nga gawa ng, syempre, ayaw rin namin ng puro karne din ng araw-araw. Minsan talaga gusto rin namin ng purong gulay lang.
So, stir fry natin siya ngayon.
Stir fry natin siya ngayon.
Yan na. Pag nakita ka ni Mister Nobody, ano yan? Kinamay mo naman, cousin.
Ay, na, nagano naman tayo, ano, Sir Nobody.
Cousin, kinamay mo naman yan.
<laughs> Tansya-tansya lang. Ay, wala na rin pala. Mabubu-, mauubos na rin pala. So, ihatiin na lang natin. Ayan. So, yun.
Ilang itlog, sir?
Isa lang, ah, tansyahin nyo lang kung gaano karami yung i-mixture nyo kasi lalabsa siya pagka hindi nyo tinansya at binuhos nyo kagad yung isang itlog. So, mapaparami din kayo ng lagay ng cornstarch ninyo pagka ganun ang ginawa. Yun. Lagyan na tayong cornstarch dito sa gagawin nating mixture na tubig lang. Tapos dito rin.
Sige, game.
So yun, timplahan lang natin ng asin.
Then, syempre paminta. Na hindi kasama ang stapler. <laughs>
Wala na kasi tayo yung McCormick. Hindi na nakabili.
Mm. Parang kailangan ko na talaga siyang kamayin.
Go. Kamayin na yan, cousin.
Wag, hanggat, hanggat maaari. Daw, kinamay ko naman na kanina yan eh. <laughs> Kalimutan natin yung importanteng ingredients pagka nagme-mekos-mekos. Siyempre, sibuyas! Tornado! <laughs> Tonto sa tornado ah.
Baka hindi makarelate yung iba. Sabihin mo yung sino yan.
Ah. Favorite kasi niya sabihin ni Mister Nobody yan eh, tornado. Pagka nagme-mekos-mekos. Pagka mabilis yung mix-mix.
Nagmi-mix-mix. <laughs>
Pagka minimix, nagmi-mix-mix yung mga pinsan niya, yung mga tiyuhin niyang nagluluto. Yan. Sa sobrang pawis ni Insan, <laughs> kailangan na magpalit.
Nagpa-fresh muna.
Oh, kailangan na magpalit kasi tapos habang nagpapalit ako, may nakalimutan ako. May naalala ako. Kaya nga pala siya tinawag na cake. Eh kasi may, di ba usually ang mga cake uh, made of eggs din, di ba?
Pancakes.
Pancake, di ba? Ma, may, sorry po sa mga nagbibigay, hindi ko po sure. Pero, ah, yung pala yung concept nun, kaya siya may ano, may, kaya siya tinawag na cake kasi nga, lalagyan natin ng itlog.
Dapat talaga. Parang pancake siya.
Oo. So, yun. Ah, pagsamahin na natin silang dalawa.
So, hindi mo na itutuloy experiment.
<laughs> Hindi na, hindi na. Kasi nga parang mali yung concept ko dun sa kailangan, ano eh. So, ang, oh, parang ang lalabas nun is, ano, um, tawag dito?
Crispy.
Okoy style ang gagawin ko. Kasi yung ibang okoy, hindi na nilalagyan ng tubig para talagang lumutong yung pagka-okoy niya. So ngayon, gawin natin, syempre, itlog na agad. So, yun, nagdagdag na rin po tayo ng konting asin kasi nga, nagdagdag ako kanina ng cornstarch. Tapos, pero so tingin ko kukulangin tong itlog na to.
Cousin, ayusin mo pagtansya mo dyan, cousin.
Mm.
Kulang-kulang tayo, cousin. <laughs>
<laughs> So, yun nga, bali, sa ganitong karami pala, pwedeng tayo magdalawa ng itlog. Kasi bitin yung isa kanina talaga eh.
Yan o. Mekos-mekos lang yan o. Ganyan o. Pero hindi ko kamayin ha.
Malagkit na kasi.
<laughs> Malagkit na. Tapos meron pala kaming ano, nakitang shiitake mushroom dito sa ref. So gusto ni Shake Girl na banguhan sa ano, hmm, sa mushroom. Dagdag natin.
Natira sa carbonara ni Monique.
Ah, nag-carbonara sila pala. Yan o. Mekos-mekos lang natin ulit yan. Pag okay na sa inyo yung ano, ah, consistency ng lapot ng mixture ninyo, pwede na natin i-fry ito. Eh ako, hindi pa ako satisfy sa labnaw niya. Dadagdag ulit tayo ng ano, ng cornstarch.
Anyway, dalawang itlog naman yan eh.
Mm, dalawang itlog naman. So yun, parang okay lang siya na ano, na ipa-fry natin. Tapos pagka nag golden brown na siya, okay na yan.
How about sausawan?
Sausawan, ah, nung nasa Tondo ako, ang dalawang sausawan ang pinagpipilian namin. Pwedeng suka, pwedeng ketchup. Mm. Depende na rin sa inyo kung anong gusto nyong gusto nyong sausawan. Kasi yung iba prefer din ng toyo. Yun, no? Ano lang tayo, ah, low fire lang tayo para hindi siya masunog. So syempre ang gamit nating mantika dito is canola oil. Ah, hindi na kami gumagamit nung ano, nung ah, nasa bote-bote, which is ano yata yun eh, palm oil yata yun. Mas naka, mas healthy naman yung canola oil kaysa sa palm oil. Pero pagka nagigisa-gisa kami, meron kaming olive oil na ginagamit. Yun talaga yung ginagamit namin pagka nagigisa. Pero pagka, pagka oh, sa stir fry, olive oil.
Stir fry pati.
Pero pagka ganito naman, mga prito-prito, yung canola oil. Yun. Hmm. Ang ganda ng mixture natin. Compact na compact yung pagkakagawa.
Bango.
Malutong din siya, oh. Kahit pa paano. Hindi, pero mamaya yan, hindi siya ganong malutong. Kasi nga, yung dahil sa egg. Sarap. Yun, oh, huling salang na.
Wow, dami! And it looks delicious.
Uh, mga kabarangay natin doon.
So, Mo na matikman. Gusto ko yata siya sa suka. Ito talaga mismo yung Lokan. Ayan, nakuha ko.
Aro, yung tinabi ko sa gilid, ginawa. Ano lasa?
Okay.
Hmm, parang okay. <laughs>
Sarap. May part na lutong.
Mm.
Tawagin ko na. Mga sa taas, kain tayo. It's tikiman time! Kain po! Ew! Teka na, Nay! Si Nico nanonood ng video. Gusto niya yung mga video ng centipede. Tara dito, halika.
Sige.
Ay, si King King pala.
S D card Brad yun yung nandun na.
Ah. Kebab.
Naitapon na.
Ha?
Naitapon na. <laughs>
Dalawang araw.
Kumain ka na ba, Bones?
Dalawang araw vlog yun.
Kaya nga, no?
Kaya so,
Bis na pahinga time. Vlog pa. Update lang ako kay Papa. Galit yun.
Bakit?
Kain na kami pa. Oo.
Uh,
naka ano pa po, nakapantulog pa.
anong oras na? twelve thirty! Gapantulog pa. <laughs> Hindi kain.
Ido. Uy! Parang nasip sa akin to.
Baka hindi iyo yan.
Akin yan, harabas yan oh.
Oo nga, no?
Taba ka.
Napapayat.
Tumaba ka.
Oops.
Napapayat nga kayo kay Jackie eh.
Kala ko magpapapayat ka.
Tikiman time na ulit.
Magsawsawa na yan.
Suka.
Pwedeng suka na yan.
Kain na so, kain na muna.
Pwedeng sweet
Oh, kain namin eh.
Ay.
chili.
May meron ba?
Ketchup.
Ah, kabidyo pala.
Mm.
Kabidyo pala. Ha?
<laughs> Elias kagabi.
Okay?
Ah, mm.
Pungloy, wala yan!
Sabi niya.
<laughs> Oo. Oh, wala ka man doon na. Ba't alam mo lahat?
Ha?
Ba't wala ka man doon ah?
Doon ako. Doon ako, nagawa ko bilo-bilo.
Ay, wala.
Alin, alin, babe?
Tutobi?
Ano to, be? Uy, dadan.
In the world full of followers, I be the leader.
Hindi ko naintindihan.
Oh, doon ako dito.
Okay.
Gusto ko yung ano.
Kaon ko na dyan, to. To, kaon na to.
Ay.
The beach? Anong the beach?
Manood ka na lang ba?
Tikman nga natin to.
Ano ang lasa kaya yung nakatikman mo na ngayon?
Kalahati lang.
Masarap siya. Gusto ko yung toge talaga. Effect ng toge. And the Lokan.
Ay, oo, malambot.
Kain po.
Kain po. Yan o. Yan. Yan o. Konti lang.
Uy, pareho tayo?
Hindi, magdagdag ako mamaya na yan.
Kain tayo.
Di ba marami ulam na eh?
Tikman natin yung luto ni Dada. Mm, masarap. Matagal na akong hindi nakakakain ng Lokan.
Akalain mo, toge at lokan pwedeng paghaluin.
<laughs>
At walang luya. Sabi ko kanina, da, lagyan mo ng luya.
Kasi seafoods.
Kasi malansa daw. Sabi na, sabi ko, hindi yan, Nay. Itlog nga, hindi nilalagyan ng luya. Hindi ma- malansa man yun. <laughs>
Pilusok ko din po, konti.
Pero Nay, hindi naman, malansa ba?
Hindi.
Oo, hindi.
Hindi siya malansa.
Hindi siya malansa.
Pag may sabaw lang siguro malansa.
Hmm, siguro.
Mm, ah!
Mm. Gusto mo mag ano, tinidor?
Ayaw.
May tinidor doon.
Ayaw, kanin lang yun. Ay, kamay lang. Sarap.
Masarap yung lasa niya.
Malat, Nay?
Hindi.
Tahimik tayo, nagutom na yata tayo. <laughs>
Gutom na nga, amo.
Gusto ko ito yung malambot na part, babe. Tapos, madaming ano, toge.
May... Mm. Ang gusto ko lang dito, may malutong na part sa gilid, yung gitna niya, malambot.
Mm, sarap.
Kaya pa nila ng ulam.
Very good ah. Pwede, pwede pala yan, ano?
Pwede pala.
Babe.
Pwede palang gawing cake. Cake. <laughs> Yung okoy. <laughs> Pero sa tawag nila kasi dyan talaga, cake eh.
Oyster cake. Isod mo yan, babe, para makita yung oyster cake natin.
Mm. Oyster cake.
Yum! Si cameraman nandun sa taas, masakit ang ngipin.
Namamaga.
Kaya inaano doon ng mami ni Nico.
Bini.
Justin, tulog.
Mm.
Ayun si Harabuns. Kauwi lang galing vlog.
Busog pa daw.
Tapos, alis naman siya. Ayan, may bisita kami dito. Ayan, nakapantulog pa. <laughs>
Harap naman doon. Ng konti.
Ayun o. Kain po.
Yun oh.
Mm.
Kain po.
Masarap talaga da. Patikimin mo si ano, si Ate Jane mo.
Ayaw mo? Mamaya. Hanggang dito.
Ayaw mo na yan?
Sakto, alis naman ni Naldo nung pat- paluto na. Bibigyan ko sana eh, kasi siya ang nagbigay niyan eh.
Hindi, yan pala, tira mo.
Mm.
Gala sila, magla-lunch sila, date.
Lunch date sila mag-anak.
Kasama yung ano, kapatid ni Tintin.
Ulam namin kaninang umaga. Danggit!
Danggit.
From Melody.
From Iling
Mailing.
From Iling Girl.
Girl!
Thank you.
Thank you! Thank you sa tatay ni Melody.
Mm. Melody.
Malutong pa rin hanggang ngayon, sarap. Ano pa ako, bighati tayo?
Sa'yo na lang ba?
Hindi ito, bebo.
Ayoko na. Hatian, ay, kuha na lang kita eh.
Tiyan mo na lang ako. Salamat po sa panonood! Sana po nagustuhan niyo ang aming recipe, featured recipe ngayon. Pwede sa tahong, pwede sa Lokan, pwede sa talaba.
Talaba. Mm.
Ayun.
Sana po i-try nyo din.
Mm.
Yes.